Ayun guys, nagyayabang po ang isa dito. With honors daw po kasi siya, opo. Sobrang yabang ng babaitang to, kala mo naman talaga. Ryan, opo, ano ka ngayon?
With honor.
With honor. Grabe ang babae na to, akala mo talaga nag-aaral lagi na sobra-sobra talaga sa talino. Akala mo talaga lagi nagpapasok na aga, na lagi naman siyang late. Ay, ano?
Nag-half day baga kami.
Nag-half day yan, pero with honor yan. Oh my God. So guys, tignan nyo, opo. With recognition and honor po ngayon si Maring Chloe. Sobrang yabang ng babaita na to. Ayan oh, nakalagay siya. With honor. Ano masasabi mong with honors ka ngayon?
Congrats, si South.
Congrats, Cecil. Sabi mo?
Normal lang, lagi nangyayari.
Ano nangyayari? Ayun na yung papel mo.
Lagi nakakabawi.
Nakakabawi. Pero guys, tignan nyo, ang ganda-ganda ng suot ni Maring Chloe. O, di ba? Lakas makatita, opo. Ay, ano masasabi mo?
Congrats! Tigil!
Congrats. Pero guys, with honor din po si Taytay, opo. Sila niya yung sa akin, lalagay ko dito yung screenshot, opo. Pero ang gaganda ng suot nila, guys. So kung gusto nyo ng ganyan damit, nakapin po sa profile ko.
99! Uwi ko! 90 ano?